Good morning! It's another day and ang ganda ng panahon kaya niyaya ako ni Lolo lumabas kasi medyo namumutla na daw ako kaka-stay sa loob ng bahay. So, enjoy natin yung ganda ng panahon at uh, hindi naman masakit sa sa balat yung init kasi medyo malamig pa rin. And may naisip nga akong gawin. So, diniligan ko itong ating mga halaman. And yun nga, iniintay din namin yung nilalabahan namin matapos at sasampay na lang natin kasi maganda nga ang panahon. So, tingnan natin ang ating mga halaman at may nakita ako nung isang araw, isang flower siya.
Lang siya.
Ngayon, tatlo na. Ang ganda. And yan, magpaganda kayo dyan. And marami na tayong nagiging improvement sa ating mga halaman. Meron na ditong parang gusto ng umalpa sa paso. Very, very good. Very, very nice. And sana all gumaganda ang sitwasyon. <laughs> Hindi katulad ko, question mark pa rin. And ito nga yung katatanim ko lang. Meron pala siyang bulaklak. Ay, ang ganda. Ibig sabihin, mabubuhay na siya. And si Lolo, syempre, watch-watch ng T V. Tapos, intayin natin pa yung ating sinampay. At may pakikita nga pala ako sa inyo. Yung mga tinanim ko nung mga nakaraang araw. Nagkaroon na rin ng mga flowers. Tapos napansin ko yung ating mga San Francisco buhay na din. Pero maliliit pa lang siya. Hindi ko alam kung kailan sila lalaki. And yun nga, napansin ko din na merong mga ibang bulaklak akong nakikita ngayon kasi malapit na talagang mag-spring. Kaya tingnan natin kung anong mga halamang susuloy dito. And napakaganda na lumaki yung mga tinanim ko dyan na isang hilera. O diba ang ganda. Sige, magpakaganda kayo dyan ha. And yun nga, yung ating kapitbahay maraming mga bulaklak. And ang ganda nung mapula-pula niyang, hindi ko alam kung anong halaman yun, kung rose, parang rose, pero ang laki-laki. Yan, ang ganda.
Another day na naman. Yung kanina, kanina umaga, today is Sunday. Eh, namumutla ng lola nyo. Kaya sabi ni Lolo, lumabas muna daw ako ng bahay kasi lumalabas lang ako pag pupunta sa church gabi na. Kung maririnig nyo yung background natin, huwag nyo na masyadong pansinin yun. Dahil Sunday, walang pasok ang mga boys. So, nagbibideo okay sila. And, wala din akong magawa kundi sabayan na lang yung kanilang pagbibideo okay. Kasi, Wala lang. Gusto ko na kasi kanina ko pa sa iniintay yung moment na to na magbablog ako. So, anong pag-uusapan natin ngayon? Yung mag-ama ko ay wala dito na pag-ikaisahan na naman ako ng mag-ama. Kasi ngayon sa church ay family fun fair. So, dapat kasama ako doon. So, naaawa naman ako kay Rapa Boy na ipaampon muna siya sa iba. Sana ay si Lolo ay kasama ko dito. Pero, pero syempre, gusto ko na rin sila magsama doon. Kahit wala ako. Gusto ko naman talaga sumama. Kaya so lang. Medyo malayo kasi yun. Parang thirty minutes ang travel. So, matigtig ang sasakyan. At saka, talagang rest-rest muna ang inyong lola. So, yun nga. Sabi ko sa kanila, mag-picture-picture sa church yun. Family fun fair. So, mamaya, titingnan natin yung magiging yung contribute ng mag-ama para sa ating vlog for today. So, anong status ko ngayon? Ano, bleeding pa rin ako. Sunday na. Di lampas na tayo ng isang linggong dinudugo. So, at least wala pa naman ako nararamdaman. Bukod lang doon sa kabag ng tiyan, pero siguro depende din yun sa mga nakakain ko kaya ako kinakabag. Kasi, ang alam ko namang magiging dapat maramdaman ko ay yung pananakit ng balakang, lower back. So far, eh, wala pa akong nararamdaman na ganun. Sakit ng ulo dahil minsan napupuyat ako talaga. Parang nagkakaroon ako ng insomnia, sa kaiisip siguro, hindi ko alam. At ano din, nagkakaroon din ako ng, yun nga, masakit ang ulo dahil kulang din minsan sa tulog. Tapos pag mga gantong araw naman ay maaraw mainit, eh hindi rin ako nakakatulog. Minsan, pag siguro sobrang pagod na yung mata ko sa hapon, yun nakakatulog na ako. And lumalakas yung kantahan doon sa kabila. Pero sana naiintindihan nyo yung sinasabi ko. Kasi okay naman din natin sabayan yung mga yung mga kinakanta nila kasi mga old songs. Pag mga old songs, hindi naman talaga na ka-copyright. So, naligo na ako kasi mainit pa ang panahon. Medyo hindi pa ako lalamigin. About sa condition natin. So, yun. At least, so far, okay pa rin ang pakiramdam ko. Tapos sabi ko din kay Lolo, pwedeng iwanan na rin na niya ako para masanay ako na masanay ako na wala siya. Kasi nga, next week, magsisimula na ulit siya magtrabaho. Ayun nga, natatakot ako na mag-isa dito sa bahay kasi baka bigla akong maramdaman yung dapat kong dapat maramdaman. And sana naman ay hindi. So, hindi naman agad-agad ko yun mararamdaman. Utay-utay, sabi ni Lolo, basta nakaramdam ako ng kakaiba, tawagan ko siya. Kaso lang, malayo kasi yung, yung pinagtatrabuhan ni Lolo. Mga aabutin ng twenty to thirty minutes. Motorway pa yun. So, sabi, ang sasabihin ko na lang sa kanya, tatawagan ko siya, tapos pwede din naman ako pumunta mag-isa. <laughs> Nakakaawa naman ako. <laughs> Nasa, papunta akong emergency mag-isa. Pero yun nga lang, nakakaawa. Ayoko kasi nang, nang sabi ni Lolo magpa nine one one.
one one, emergency, nahihiya naman ako. Tapos, pag naman nag-over, yung, yung parang taxi Uber, ay ayoko naman nun kasi ako lang ang sakay nun, natatakot ako. Mas maganda pa sa bus na lang sumakay. So, yun nga, pero ayoko sana mangyari yun. Pero kung no choice na tayo, kaysa hindi magtrabaho si Lolo, tas hindi na nga ako nakakapagtrabaho, di anong mangyayari sa amin? Ayoko namang paggamit sa kanya at paubos yung kanyang leave. Meron siyang annual leave, parang isa't kalahating linggo na lang. Tapos meron pa naman siyang din sick leave, six days. Pero meron nga tayong mas malalang kahahantungan kung if ever na basta, ay yun, may magagamit pa ng leave si Lolo. Saba, wala pa din naman akong nararamdaman. Tapos nung nakaraang isang linggo, say, parang halos, hindi naman masasayang yung dalawang araw kasi talaga may pinuntahan kami. Dalawang araw kami dito lang sa bahay. So, yun nga. Sa next week, sasama na, gagamitin na lang niyo yung isang leave ulit para sa check up namin sa bago kong midwife. At nung nag-e-edit ako nung vlog ko nung isang araw, parang sa dami kong sinabi, naka-, may nakalimutan pa ako. Yun, hindi ko na-share sa inyo kung ano yung mga nangyari sa akin nung aking, aking first, second, at saka third pregnancy. So, simulan na natin ulit ang kwentuhan. So, sa first pregnancy kay Rapa Boy, ano, ako ay nanganak, nakatira kami sa Batangas. Pero nag-offer si Lolo, baka gusto ko daw manganak sa amin sa Mindoro. So, syempre, mas gugustuhin ko yun na ang kasama ko pag nanganak ko ay yung tunay kong nanay. Although, willing naman tumulong si inay, pero syempre, mas komportable ako sa sarili kong ina. So, doon ako nanganak sa Mindoro. May times na wala si Lolo kasi may kailangang gawin o kaya naiinip siya dahil, dahil ilang buwan pa lang akong dinala na doon November. Da two months. Two months ako nagstay sa Mindoro. Pero, alam niyo ba na bago ako manganak kay Rapa Boy, ako'y na-admit muna at buti na lang, timing, na andun si Lolo. Nag-ano, si Rapa Boy ay nag-fetal distress. Yun yung parang gusto na niya lumabas. So, feeling ko may, may tumutulak sa akin. Doon sa aking baba. Parang may tumutulak. Yung pala, okay pa naman si Rapa Boy nun. Yung pala, may infection ako, U T I. Tapos, naalala ko nga pala ay nagpabili ako talaga ng popcorn. Kalahating kilong popcorn at cheese powder. So, kinain ko yun. Nung linggo, isang linggong yun, kain ako ng kain. So, yun, baka yun yun, yung, yung aking kinain. So, yun nga, nung, nung noon, dapat iaanak na dapat si Rapa Boy, pwede din naman. Pero pinapili ako kung pwede din namang huwag muna. Kasi magiging premature siya ng isang linggo. So, mai-incubate si Rapa Boy. So, sabi namin kung pwede namang intayin yung due date. Eh, nakita naman na pwede pa naman kaya, yun, inintay namin yung due date.
So, nakita din dun nung nanganak ako, nakita yung appendix ay napuno na. So, nagpatawag sila ng iba pang surgeon. Tapos, pinaalis na lang yung din yung aking appendix para, dahil cesarean ako, para diretso na rin sa pag-oopera. So, ito, nung padalawa kong pregnancy, si Rapa Boy nun ay kinder two. Kinder two siya noon two thousand fifteen. Tapos, yun nga, mga nagpa-check up ako, mga two months na, magto two months na kasi kaya lang naman kami noon, noon kay Rapa Boy nagpa-check up para lang ma-confirm kung buntis nga ako. So, parang, parang hindi pa kailangan na magpa-check up nung pa first month. So, nakaramdam ako ng paghilab ng tiyan ko. So, nagtataka ako dahil wala pa akong two months, humihilab na yung tiyan ko. So, nagpa-check up kami dun nga, nakita namin na mahina ang heartbeat ni baby. So, ang ginawa ng O B ay niresetahan ako ng isang linggo na pampakapit. And alam nyo ba na kung anong yung klase ng gamot na ibinibigay sa akin, hindi siya oral. Doon siya pinapasok sa, alam nyo na, doon, doon. So, ang hirap ko noon. Isang linggo ako lagi, ay dalawa pa yun, para may capsule na gel. Tapos merong may tablet, eh doon ko siya sinusuksok. Doon sa, alam nyo na, eh, yun, nakakaasiwa man, pero kailangan. So, yun. So, anong nangyari, nag-ultrasound ulit kami ng after one week. So, noon, time na yun, doon na na-confirm kung may pag-asa o wala. Eh, ang tagal namin nag-intay sa O B, nakapila kami. Ay, si Rapa Boy ay lalabas na ng school sa kinder. So, umuwi muna si Lolo sa bahay, tapos naiwan ako mag-isa. Tapos, pag alis naman, saka naman ako tinawag sa check-up sa loob. So, doon niya nakita na wala nang heartbeat si baby number two. So, anong nangyari? Ayaw pa sabihin sa akin eh, ng O B G Y N yung sitwasyon. Pero sabi ko, okay lang po sabihin niyo na po sa akin. Doon sinabi sa akin. Siguro nag-aalala siya na baka maging mag-iiyak ako. Pero, syempre, nakakalungkot yun. Pero sabi ko nga sa inyo, pag may mga, mga gayong pa nga pangyayari, mas madali na lang natanggapin para maging maalwan. So, yun nga, ang nangyari, wala din naman ako nang magagawa. O, nag-effort naman ako na, na mag-treatment, pero talagang, talagang wala. So, inintay namin. So, duma-, di natapos ako sa check-up. Dumating naman si Lolo, tapos na, hindi na ako nakasalang. So, kinuwento ko na lang kung anong gayon. Siyempre, expected na hinang-hina si Daddy kasi si Lolo dahil ka, halos kararating lang nila sa amin sa check-up. Nagsundo siya kay Rapa Boy. Eh, yun nga, may bad news akong sinabi sa kanya. So, naghintay kami, umabot kami ng two weeks bago siya ma-open yung aking, yung aking cervix, yung para ma-ready sa raspa. Two weeks yun. Pero, sinuggest ako na every three weeks, uh, every three days, ay magpapacheck ako ng dugo. So, ilang, ilang check up yun. Hanggang sa, yun nga, nagkaroon na ako ng ng parang labor. At yun, naraspa na ako nga. Yun, yun, yun yung naikwento ko sa inyo kung paano ako niraspa. Tapos ngayon naman, sa ating padalawang pregnancy, hindi ko alam kung anong kahantungan ng ating pagbubuntis ngayon. Pero basta, nagpa-check up kami ay, kailan nga kami nagpa-check up? Parang ang compute ko ay seven, seven weeks, pa seven weeks. So yun nga, nakita na wala, maliit pa. Na akala pa natin ay kambal. Pero nung padalawang ultrasound, mga nine weeks, ay hindi naman siya kambal, isa lang. Tapos nakita nga na wala pa ring development from previous na ultrasound. At matindi na yung nagwawala sa background. And, yun nga, based sa pag-uusap namin ni midwife ka nung isang araw or kailan ba yun? Nung isang araw yata, Friday. So, yun nga, sinabi niya sa akin na ginonsult ko siya kasi halos mag-iisang linggo na nga akong bleeding. Sabi na niya nila, huwag daw ako mag-alala. Bas, kasi basta naman pag nakalagnat ako, pumunta na agad ako sa emergency room. So, anong nangyari? Di nakausap ko siya. Tinanong ko siya kung gaano ako katagal sa ospital, if ever. Sabi niya, hindi daw sila nag-a-admit ng mga miscarriage. Sa pinauwi na agad daw nila pagkatapos. Magtatagal lang ako doon kung may titingnan sila gagawin sa akin ilang test. Hindi ko alam yung proseso. Bakit? Ganun. Kasi ko sa Pilipinas naman, na-admit. Parang dalawang araw kami na-admit doon. Tapos natagalan lang nung, nung inabot kami ng weekends, walang billing. So, inintay namin yung Monday para makalabas pa. Kaya kami nagtagal. Tapos, sinabi din niya na, tinanong ko, sabi ko, sabi ko sa kanya, basta nag-prepare na ako ng gamit. Sabi niya, hindi na daw kailangan mag-prepare ng gamit. Dahil nga hindi nga ma-over, ma-overnight, hindi daw tatagal. Let's say daw, dumating daw ako ng umaga, gabi, nasa bahay na ako nun. So, hindi ko alam kung ano gagawin sa akin. Yung mga damit kong inihanda, iniutay-utay ko nang gamitin kasi tulad na rin. Ito yung binili kong pantulog, kasabay nung kay Rapa Bay na pantulog. Medyo napabitin pa nga ang aking pagkat. Napaiksi. Pero pag nakababa naman, oh. Dahil nga ito ay panlalaki, pinutol ko ito at saka dinihinabol ko itong katawan. So, yun nga, ginamit ko na yung mga naimpake kong mga gamit. Kasi hindi rin naman magagamit para maimis ko na yung bag. And, ang hirap nung di mo alam kung saan ka lalagay. Yun. At tumahimik na sila. Ano kaya nangyayari na sa kanila? Ano, hindi ako makakapagtrabaho next week. May binigay nga silang certificate sa akin. Pakita ko daw sa employer. Hindi rin naman masyado ganun kahirap yung trabaho ko. Ano, yaang sa trabaho ko nga pala ako ay five months na. So, sa six months, dun pa lang ako mabibigyan ng ng sick leave. Hindi ko alam kung ilan yung naipon ko ng annual leave. Kung yung mga absence ko ay mako-cover ng annual leave kung naipon yun. Pero baka hindi pa kasi nga, pa five months pa lang ako. Sayang, hindi ko magagamit yung sick leave kasi October pa ang sick leave ko. Yun nga, sa trabaho ko, di ga nakwento ko na sa inyo na ako ay, nung una ay konti lang yung sushi yung pinapagawa sa akin. Although, madaming klase siya, pero sa isang araw, puros yun, yun, yun at yun rin lang ang ginagawa ko. Pero sa araw-araw, pa iba-iba. Kasi yung ginagawa ko, sushi of the day. Tapos may mga months na dumating, parang nadagdagan na yung ginagawa kong sushi. Nagiging regular na. Mas madaming klase, mas madaming flavor. Tapos, nung mga nagkaraang araw din ulit, ah, buwan, sa iba naman ako na-assign. So, nadadagdagan yung kaalaman ko. Yung mga sushi kong ginawa, di ako din ang magkakat, ako din ang magpapak. Tapos, magpe-prepare din naman ako ng ibang mga, mga ano namin, mga products namin. At ang daming-dami ko nang alam. Pero meron pa rin ako talagang hindi alam yung mga jumbo-jumbo. So, ayun. Okay-okay naman. Kaya nga lang, ang nagiging problema ko, yung aking mabilis na pagkilos. Yun, ang problema lang naman sa, sa pag nagtatrabaho ka, so, dapat tanda mo yung mga ingredients. Tapos, titingnan mo yung oras, kung, dahil may, may mga time frame sila na sinusunod, kung nasusunod mo yun. Minsan nasusunod ko yun, pero pag talagang maraming tao, tapos kasi, na, ako bilang akong pinakang bago, ako din yung haharap sa counter, ako yung gagawa. Ako din haharap sa counter. So, nag-double purpose ako. Kasi ako yung malapit sa counter din talaga. Kaya ako yung medyo naaabala sa ginagawa. So, kaya hindi ko natatapos minsan yung aking ginagawa. Tapos, ay yung mahirap din sa amin lang, ay yung lagi nakatayo. So, sa case ko, sa buntis, hindi ko alam, nung wala naman ako nararamdaman pang nagjo-duty ako na masakit ang paa ko. Nung una, nung talagang unang-una ko pa lang sa trabaho. Pero nung nasanay na ako, at kahit pa nung ako'y buntis, hindi naman ako, hindi naman ako sumasak, walang sumasakit sa akin. Kaya okay lang. Baka, baka matatagalan na ulit ako makapagtrabaho. Hindi ko alam kasi kung ano magiging result ng ating ultrasound at check-up next week. Ano kaya? Sana mag-okay na. Kasi dito, pag ikaw ay napatigil, let's say si Lolo, pag kunyari wala na siyang leave, at least may leave pa ngayon. Pag wala na siyang leave, tas mapatigil ka lang ng isang araw, ang laki ng kawalan na ng pambayad sa bill mo. Kasi yun nga dito, ang mabuhay dito ay dapat talaga may panggastos ka, walang libre dito. Tubig, pwede. Eh, pwede ka maligo ng malamig na tubig, may babayaran pa pa rin. Yun, lahat dito ay may bayad. So, dapat talaga hindi tumitigil sa pagtatrabaho. Yun, pag nag-tumigil, eh lahat kami madededo. <laughs> Yun, ganun. Kaya, kapit lang. Kaya yun, nilalakasan ko na lang ang loob. Lalo na bukas wala na akong kasama dito sa bahay. Ako na talaga ang magmamonitor sa sarili ko.
Yun, kaya eto, vlog-vlog muna tayo. And sana po ay patuloy nyo pong subaybayan. Tulungan nyo po ako na magkaroon tayo ng maraming viewers dito sa ating YouTube channel at saka dun po din sa aking Facebook. Kasi meron din naman ako naiipon sa aking YouTube at saka sa aking Facebook. Kaso po ay kulang nga siya sa viewers. Kaya yun, hindi ko nare-reach yung quota kung kailan ko siya pwedeng mapera. Wala pa po talaga ako sa kalahati ng aking earnings bago ko maklaim yung mga pinag-e-effortan ko mga video dito sa YouTube at saka sa Facebook. Tapos ang malupit pa ay parang nababawasan pa. Kaya yun, nakakalungkot. Kung ano man lang sana kung madami tayong viewers, lalo na sa ating mga ads sa YouTube. Yung sana nakakatulong ako kay Lolo kahit wala akong trabaho. Sana. Pero sana po ay, ay supportahan niyo po ang aking YouTube channel. Yun nga, sinisipagan ko nga sa paggagawa. Meron po tayong five hundred plus na mga video dyan ng mga unang panahon. Parang pandemic time pa yun. Tapos hanggang ngayon, di nga ako tumitigil. Kasi nalilibang din po talaga ako sa paggagawa ng ating YouTube channel. Ah, paggagawa ng video, naaaliw ka na at saka may posibilidad pa talaga na magkakita po tayo. Meron po akong nga naiipon, kaya lang, pag na-reach ko yung quota, saka ko pa lang yun mapepera. Yun. Yun. Sana, sana ma makaklaim na po tayo dito sa ating YouTube channel, sa, sa ating Facebook. Yun. Para pang panggastos natin dito sa ating pa New Zealand. Kasi nga gusto natin na magkakasama tayong pamilya namin. So, kaya tiyaga-tiyaga lang tayo kahit miss na natin yung pamilya natin at bahay natin sa Pinas. And alam nyo ba, sa kababasa at kapapanood ko sa YouTube channel, meron ako nakita doon na minsan napagkakamalang buntis pero hindi. Kasi marami yon, maraming binanggit, pero meron talagang nag-remark sa akin yung mataas siya ang, pag meron ka nun, may potential na matimingan mo, mataas ang H C G mo, yun yung na-detect ng ating pregnancy test, kaya talaga nagkakaroon ng false positive. So, yun ang iniisip ko ngayon. At yun yung ano, premature menopausal. O, sa tingin nyo kaya, yung kaya yung nasa akin. Kasi magpa-positive talaga daw yun sa P T. Pero paano yung mga ultrasound? Eh, may nakikitang mga sac sa ating matres. Ewan ko din, baka hindi yun. Kasi nangyayari daw yung, yung premature sa thirty-five pababa at meron din yata sa forty hanggang forty-five. Yung kasi ang dapat na, ay ako'y forty, forty-four na. Dapat daw kasi ang, ang menopause ay parang forty-five to fifty. So, nagiging palaisipan din yun. Nagre-research ako pero parang, parang hindi rin naman. Kasi sabi doon sa research ko, yun nga, mas mababa pa sa age ko ang binabanggit, thirty-five and below. Tapos, ang nangyayari doon, nagiging irregular Yung menstruation sa isang taon. Ay ako naman, sa case ko naman, hindi lang ako, let's say, menstruation ito nangyayari sa akin. Hindi ako nagka-mens ng August. Dahil July, ang last natin menstruation, July. August, hindi na ako nagka-mens. Tapos nagkaroon ako, let's say, so, kunwari ng September. Hmm, baka rin ah. Hindi kaya menopause na ako? Yun, eh, ano yung nakikita sa ultrasound, ilang beses pang tinignan. So, tingnan natin sa Friday kung anong magiging result. Ano kaya? And so, yun nga, sa last ng ating video ito, makikita nyo yung mga pictures and videos na makukolekta natin doon sa mag-ama. Sana naman gawin nila yung aking bilin para hindi naman na. Pero sabi naman ni Lolo, tinanong ko siya, kaya medyo hindi na rin ako sumama. Dahil sabi niya, pag, pag okay na daw ako, pupunta din naman daw ako. Pwede din naman kami pumunta daw. So, makikita din natin yun ng personal. Doon sila pupunta sa, nasabi ko na ba, maganda kasi yung venue, park siya. Yung Queen Elizabeth Park doon sa Paraparaumu. Yun. Ang mga place kasi dito, minsan mahirap i-pronounce. Kasi, ang mga place parang nakikita ko din sa mga building, yung mga greetings, parang Maori language. Kasi dito sa New Zealand, ah, medyo mas, mas ginagamit na language nila. At saka yung local talaga dito, original ay mga Maori. Tapos Samoan. Tapos yung mga Kiwi, although marami na sila dito, at saka ma, matagal na sila dito, mga dayo lang yung mga Kiwi, yung mga puti. Yung Maori, kung ano yung nakikita nyo kay Rapa Boy, yung gano'ng itsura ng mga Maori, ang lalaking tao. Tapos yun, karaniwan sa mga homeless na nakikita ko, mga Maori. Kaya talaga, sila yung may karapatan talaga sa mga tax kasi sila yung lokal dito. Tapos yung mga Kiwi, yung mapuputi, na madami din sila dito. Kaya yun nga, yun, yung aking national I D, Kiwi access yun. Kaya, Kiwi din ako. <laughs> Yung nauna pa, nauna pa akong na-issuehan ng national I D ng Kiwi kaysa doon sa aking sa Pilipinas. Parang di pa, although nakukuhanan na ako ng mga data, pero hindi ko alam kung na-issue na sa akin. Kasi wala pa naman dumarating sa barangay namin na national I D ko. So yun, yun ang ginamit ko pang reference dito. At ang mahal, sixty dollars. Magkano yun? Ay I D lang yun. Times nyo sa thirty-three. And so, yun, medyo kumukulimlim na at kukunin ko na yung ating sinampay at sisimulan ko na rin magtupi kasi talaga nakakainip talaga mag-intay sa mga dapat iintay. Pag hindi ko pa yun sinilong, mamaya lamig na naman yun, di sayang naman. Kaya dyan muna kayo.
Kat Mali! Kat Mali! Girl power! Oh. At Mali! At Mali! At Mali! At Mali! At Mali!
Dito na, dito ka, git- gumitna ka, Ina, gitna sa...
Are you ready? Prepare yourself. Prepare yourself. Three, two, one, go!